Ngayon po, ituturo ko po sa inyo kung paano magbuo ng Rubik's Cube sa mga hindi pa po marunong gumawa ng Rubik's, nagbumuo ng Rubik's Cubes. So, ang una po ay irarumble lang. Ang una ay irarumble natin. Yan. Rumble. Rumble, rumble lang natin. So, ngayon ay dahil rumble na sila, ang gagawin natin ay ito, ang gagawin natin cross ito. Katulad nito, dapat ang katapat ng kulay white dito ay kulay white at blue rin dito. Parang ganyan. Yan. White, magkatapat sila, at blue, magkatapat sila. Dapat ganyan ang gagawin natin. At ito, orange. Asan ang orange? Nandito. At itataas natin. Yan. Meron na tayong orange na nabuo. At ito, kulay red. Itataas natin. At itataas natin yan. May red na tayo nabuo. Blue, orange. At last na bubuuin natin ay itong green. Yan. Isa na yan. Yan. Buo na ang ating cross. Yan, cross. At pantay-pantay na sila. Yan. Ang gagawin naman natin ay itong nasa gilid. Ayan. Blue, orange, blue, orange, white. Ang gagawin natin ay angat natin at para magkatapat na sila. Ayan, tapat na sila. At ibababa natin. Ngayon ay magkatabi na sila. Ayan. So, tas, ang susunod ay ito. Orange, green, white. Orange, green, white. So, ganun din ang gawin natin. Pag hindi sila nagkatapat, bababa natin at gaganyan ulit. Gaganyan. Hanggang sa tumapat sila. Yan. Katapat na sila. Yan. So, ibababa natin. Yan. So, ito pa. Ayan. Blue, red. Ito, blue, blue, red, white. So, ang gagawin natin ay ganyan. So, magkatapat na sila. Ito, nasa taas naman. Ito, magkaiba naman. Nasa taas. Ang gagawin natin ay gaganyan. Ganun pa rin. Hanggang sa tumapat. Yan. May buo na ang ating first layer. So, magpuproceed naman tayo dito sa second layer. Ang gagawin natin dito ay dapat ang walang kulay dilaw.
Parang ganito. Yellow, blue. Bawal yan. Hindi pwede yan. Dapat ang walang yellow ang kailangan natin. Ito. Green, red. Ito. Yan. Ipapantay natin yung nakaganito at hindi dapat natin ipapantay yung red na nasa taas. Parang ganyan. Yung red nandito. Dapat kung ano yung nandito, ayun yung ang iano. At ito, red nandito. Lalayan natin tong red dito. Lalayan natin. At tataas natin. Pagbalik. Taas. Ito, nasa right. Ay, oo, nasa right. Nasa right ang puti. So, dito natin iano. Tapos ganyan. <laughs> Yan. Nandito na ang ating ano, ganyan. So, next ay ito. Orange, blue. So, ilalayo natin. Orange, orange, blue. Ilalayo natin. So, tataas. Babalik. Balik. O ngayon, nasa left naman ang kulay puti. Sa left. So, gaganyan natin. Ganyan. Ganyan. So, ngayon, magkatabi na sila. Ito, magkatabi na. Meron pa. Hanap lang tayo ng mga, ito, red, blue, red, blue. So, gaganyan natin. Yan. Itong nakaganyan, ganyan lang natin. Ngayon, wala na siya dito. Andi dito na siya. So, gagawin natin. <coughs> So, ngayon, buo na natin ang second layer. Yan. Buo na. So, ngayon, ipipilit naman natin dito sa third layer. Kung panoorin nyo kung paano natin itong gawing cross. Lang.
May kinuha lang ako. So, ngayon ay gagawin natin. Yan. Baba. Yan. So, isa pa. Ngayon ay cross na sila. At dito naman tayo mag-proceed. Ayan. Pag ito may kaparehas, parehas, at hindi parehas, ang gagawin natin ay tataas natin ito dalawang beses. Ayan. Yan. Parehas, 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 parehas. Ngayon ay dito naman tayo sa gilid. Yan. Pag walang parehas, gaganyan natin. Yan. Wala pa rin. Ito, wala pa rin. So ngayon, hanap ulit tayo. Ito, may parehas na. So gagawin natin, hindi na tayo mag-ano. Isa pa. Yan, nagkaparehas na. Isa pa. Ngayon ay wala na ulit silang kaparehas. Gagawin ulit natin. Ito. Napakanta na ako. Ngayon ay nakaganyan sila. Pag nakaganyan sila guys, ay hindi pwede i-ano yan. Hindi pwede. So, <clears throat> ang gagawin natin ay tataas. So guys, diba? Hindi pwede i-ganyan. Dapat, kung nakaganyan sila ay ibaliktad natin. Dapat, ang kulay yellow ay nandito sa harap para siguradong mababuo natin. Yan. Ito, baba natin. Ganyan.
Hanggang sa tumapat sila. Pero, teka teka, ba't nag-rumble sila? Pero hayaan lang natin yan. Magpo-proceed tayo dito. Yan. Yan. Buo na ang ating Rubik's. Sana guys ay may matutunan kayo tungkol sa akin at sa paggawa ng Rubik's. At sa mga hindi pa marunong gumawa, dapat panoorin nyo to para matuto kayo. At don't forget subscribe. Thank you. Pindutin nyo rin ang notification bell para update kayo sa aking mga video. Paalam guys.